Welcome back to my channel. Napanood nyo ba ang extra na mga ganap na sa music video ni Bianca at ni Dustin? Si Dustin pala hindi makatingin kay Bianca pag kinikilig. Ay grabe. Grabe talaga ang kilig ko nung yumuko na lang si Dustin kasi hindi siya makatitig. Maka eye to eye kay Bianca kasi kinikilig talaga siya kay Bianca De Vera kahit girlfriend niya na ito, di ba? Grabe talaga yung mga behind the scene video na nilalabas ng Lily Music. Kung nakita nyo yan, lalo na sa X, as in talaga kinikilig ka talaga tayo sa music video ni Bianca at ni Dustin. Hindi na ako makapaghintay na mapanood ang full music video nila at ipapalabas na yan ngayong September. Yan, malapit na malapit na nating makita ang pinaghirapan ng first na tambalan na project ni Bianca at ni Dustin at lahat ng news mapa ABS, mapa GMA man, laman sila ng balita, sinabay pa na pinatrending ng Wilka itong si Dustin na cancel Dustin. At nananawagan sila lalo na sa ABS-CBN management na i-cancel daw si Dustin at huwag nang ituloy yung movie with Will Ashley at ni Bianca. Ayun, ang ginawa ng management ng ABS at ng GMA, pinaulanan sila ng maraming good article tungkol kay Dustin at kay Bianca. Yung mga ganap ni Dustin at ni Bianca, lalo na sa kanilang music video. Ayan, kating-kati at galit na galit na naman ang mga Wilka. Parang magwiwilga na lahat ng mga old photos ni Dustin, pinanghalungkat para lang i-bash itong si Dustin, pero hindi talaga, dinedma talaga sila ng management. Hindi nga tinapik yung pa-cancel nila kay Dustin, di ba? Nakita nyo ba yun? At ang isa pa, yung in-upload ni Bianca na August Camp, dinilit na lang ni Bianca kasi grabe ang lala ng comment ng mga Wilka. Ang babastos na talaga ng mga sinasabi nila kay Bianca. So sana respetuhin nila kung ano man ang maging desisyon ni Bianca kasi wala namang masama sa in-upload ni Dustin na video nila ni Bianca sa TikTok kasi magjowa na sila eh, mag-MU eh. Sobra pa nga ang ginagawa nilang sweetness sa loob ng PBB. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Ayan, pakaabangan natin ang full music video ng Kinakabahan starring Dustin Yu at Bianca De Vera. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong pakas.